Ayan. Ayan, Kuya Atan, pakitibayan mo. Dasalan mo kung maaari kasi ayoko nang malooban dito uli. Ayan, ano ba?
I can't do this alone. Kailangan ko ang tulong mo, Joyce.
Ay, teka lang. Hello! Hi, ma'am! Hello po. Welcome po to Bloom na Bloom. Meron po ba kayong particular na halaman na hinahanap?
Yes? Ah, rubber plant sana.
Ay, andito, ma'am.
Okay.
Eto po tayo. Dito po yung mga rubber plants natin, ma'am. Meron tayong mga variety dito.
Kung may tao talagang kilala ako in and out, maliban kay Darius, si Joyce yun. Alam kong makikilala niya ako.
Ito po, pwede din po ito. Rubber plant po ito. Marami kaming variety nito. Ma'am, marami kaming stock.
Bro! Ito ko yung kambal, ah, kambal.
Uy, Joyce! Sisilip-silip mo dyan.
Bro, akala ko ikaw yung tumatawag sa akin sa kabilang kalye.
Saan? Utusan ba akong asikasuhin yung anak? Anak.
Puro si Darius lang ang inaalagaan mo. Ay, mahahalata ka niyan. Dapat, inaasikaso mo rin yung si Cheska.
May nag-aasikaso naman kay Cheska, no?
Eh, kahit pa! Bakit sa tingin mo, ganun klaseng nanay si Lucy? Mahal niya kaya yung batang yon. Kaya dapat ikaw, nagpapakananay ka rin kay Cheska paminsan-minsan. Kundi, sigurado ako mahahalata ka.
Joyce, pasensya ka na kanina ha. Nasistress lang ako kaya napagtaasan kita ng boses.
Wala naman yun, bro. Nagtataka lang ako kasi napaka-hands-on mo sa mag-ama mo. Konting kibot lang to the rescue ka agad. Pero ngayon, bakit naman parang wala kang pakialam?
Hindi, no? Iuuwi rin naman ako kaagad. May hahanapin lang ako.
Na? Ano ba hinahanap mo?
Eh, baka may iniwan na note dito si Farrah. Eh, kailangan ko lang makasiguro. May nakita ka ba?
Wala. Tsaka bakit naman siya nag-iiwan ng note sa'yo? Close ba kayo? Basta halos sa akin, hindi naman kami close.
Miss Joyce?
Ah!
May customer po.
Ay, teka, may customer.
Bro, hindi ko alam kung maniniwala ka. Nagkapalit kami ng katawan ni Farrah. The next time na makita mo ako, hindi ako yun. Si Farrah yun. At ako ang totoong Lucy na nasa katawan ni Farrah.